Naka point five. <laughs> Okay na.
Sumigaw lamang ako.
May bukod naman eh. Dapat nakaganto ka din. Okay, okay. Sige. Tuloy kayo, pasok kayo. Dire-diretso lang.
Welcome po sa aking ano, vlog for today. Ayan, ito po ang aking vlog for today. Ayan, nasa gilid po ako na ano, ng bangin talaga. Ang ganda rito, oh. Samahan niyo po ako sa aking pagbablog. Papakita ko po sa inyo yung kagandahan nitong lugar na to. Ayan, apakalayo po nito. <laughs> Talagang naano ko, talagang na-amaze ako at hindi na ako naka-atras kasi hanggat palayo ng palayo ako, hindi na ako makabalik. Ito po yung dulo ng uh, boundary ng Laguna tsaka ng Batangas. Tara po, papakita ko sa inyo sa loob. Pag pumasok ka dito, puro nakakotse. Kasi ang kailangan dito nakakotse ka. Hindi ko alam kung naka, yung sa mga nakamotor, ano, pero ano, kailangan dito nakakotse ka. Dun, yun yung mga nakikita ko. Kasi ako pumasok dito naka-tricycle. Ah, uh, one hundred ang binayad ko. Papasok dito. Ganda! Para ako nasa Europe. Sa tindi ng ganda talaga. Para ako nasa Europe. Kailangan may pera ka dito. Medyo may kamahalan po.
Ayan, talagang lahat ng ano, lahat ng makikita ko talaga iba-vlog ko talaga. Talagang ano, hindi pwedeng hindi dahil sa kagandahan niya talaga. Ma masasayang lang yung pagpasyal ko dito kung hindi ko maano, kung hindi ko ipapakita yung kagandahan. Eto pababa na 'to. Ayan, pababa na 'to. Pero pupunta muna ako dito, oh. Ano na 'to, mag-iingat ako kasi ano siya, talagang ano na siya, bangin na, tabi-tabi po. Kasi mag-alas sais na po. Tabi-tabi po. Puro puno tsaka bangin na 'to eh. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Kasi mag-isa lang ako dito, oh. Walang katao-tao. Pababa 'to. Yay, muntik na, muntik na ako madulas. Na, ay, muntik na ako madulas. Ang galing no. Tingnan mo yung mga bahay nila pababa, oh. Wow, may nagja-jogging. Oh, hirap sila, oh. Nahirapan, nahirapan, oh. Nagja-jogging sila, nahirapan. Kasi pababa to. Dito ako, dito ako pesto. Ayan. Oh, hirap na hirap siya. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda. Tapos puro puno. Ah, kailangan na magpapasintabi ako kasi talagang ano, respeto. Kasi six o'clock na. six o'clock na. Ay! Para kang nasa ano, yung anong bansa ito? Kalimutan ko na eh. Ano bang bansa yung ganitong ano, style? Wow, ice cream. Wow, cake. Alam niyo po ano, ang mamahal ng ano, ang mamahal ng food. Pero sulit naman kasi talaga namang <clears throat> ang ganda naman talaga.
Ano ba yung Arden?
Where are we going?
Where? Is it beautiful here, Langga?
Alam niyo kahit ang layo nito, muntik na akong umatras, muntik na akong ano, muntik na akong, ah, ano, hindi pumunta rito kasi ang layo. Ang layo talaga. Thanks to Ate Angie. Ate Angie, thanks ha. At nag-guide mo ako. Pero yung sinabi mo sa akin na malapit sa ganun, hindi ano, malayo pa. Ayan. Ah, tapos nag-tricycle ako, tapos tricycle, ayan. Ah, muntik na akong mag-back out, Ate Angie. Thank you. Pangmayaman pala to, Ate Angie. Masya-short ang pera ko, pero ano, laban lang. Thank you, Ate Angie. Mapapanood mo ito mamaya. Si Ate Angie kasi mayaman, kaya nakapunta rito at nakakain. Ang mayaman kong ate.
Na ako Manila.
Gourmet na gourmet.
Talaga?
Wow! Ganda. Ang dami mabibili, oh. Hi, good afternoon. It's Christmas. Ano, ano siya? Anong season ng mga tao dito?
Mga ber months.
Ah, ber months talaga. Pero pag summer, hindi. Hindi gaano maano. Mas ano nga pag summer, di ba? Kasi mal, ano, malamig dito.
Ito po, ma'am.
And then, matagal ka pa doon.
Until end of November.
November.
Okay kuya, ano, libre lang. Napahawak na kuya. Libre, wala, walang pamasahe kasi ano, ang hirap sumakay pabalik, walang, wala pang tricycle, abutin ako ng gabi. Ay, nabait si kuya, oh. Hi, kuya! Dito, dito, kuya. Hi! Hi, kuya, thank you. Ayan, pa, paano na? Ah, lilibre niya na nga ako hanggang ano eh, hanggang Olivares eh. Kaya lang meron pa sana akong iba-vlog. Meron pa sana ako iba-vlog. Sabi ni kuya, ah, ilibre na kita hanggang ano, hanggang, hanggang doon na sa Olivares, sa Olivares daw siya. Sabi ko, sa kaya ng, ano, ng bus, ng paano na. Ah, paano nga? Ano ba ang sasakyan ko doon? Naguguluhan na ako yan. Ang ganda dito, oh. Ganda. Ang haba nito. Ang layo. Kailangan meron ka dito, ano, sasakyan. Pag pumasok ka dito, may sasakyan kasi madalang yung ano, madalang yung tricycle. Ayan, libre ako. Wala akong bayad sa ano. Wala akong bayad sa bus, sa tricycle. Kasi nakilala ko si Kuya. Sabi ko kay Kuya, Kuya, pwede ba akong makisabay? Pababa lang. Kasi nga, ang tagal ng tricycle, wala pa rin. Wala pa rin ano, wala pa rin makita ng tricycle. Sabi ni Kuya, sige, sumabay ka na. Ay, si Kuya, oh. Sabi ni Kuya, sumabay ka na. Ah, dapat hanggang doon lang ako. Hanggang doon lang ako sa ano, sa bungad. Tapos mag-aabang na ako ng jeep dito. Pero sabi niya, pa-Olivares daw. Sabi niya, pa, pa, paano daw siya pa-Olivares. Kaya, ayan, libre na ako na ano, pamasahe ng... Thank you, Lord. Thank you. Ano pa ako, Kuya? Dasma. Sa Dasma pa ako. Ganda, oh.
Maggagabi na, mag-ano na, para magsi-seven. Pero maliwanag pa dito, oh. Oh, dito nakapagsimba na ako dyan. Kasama ko yung friend ko. Yan, nakapagsimba na ako dyan, kuya. Tsaka may isa pa dito na ano. Aray ko po, Perpetual Help. Ah, sa Perpetual Help ng Pinanlaki sa Proto, nakapunta na rin kami ng ano ko, ng friend ko. Ah, sana, ah, ito na picnic group, yan. <coughs> Inubo ko. Yan, ito picnic group. Yan. Ah, naka, nakarating na kami dyan, kuya. Tatlong beses na. Tatlong beses na kami nakarating dyan. Sarap ng ride ko! Ang sarap, ang sarap talaga mag-ride! Ah! Kasama ko si kuya mag-ride! Oh, ang ganda dito, oh. Bago ako sumakay ng ano, ng uh, bus, Padasma na, pam, ano, pa, Padasma na. Ay, nakakita muna ako ng mga ano, oh. Maganda i-vlog. Mailaw. Pasko na eh. Ayan, pauwi na po ako. Nag-enjoy ako talaga. Nag-enjoy ako sa pinasyalan ko. Ang ganda-ganda doon, no? Ah, kayo din po, sana na kung mapapanood nyo to, nagusto, magugustuhan nyo rin po yung mga pinuntahan ko. At kayo rin mga mamshi ko, mga guys, mga idol. Huwag kayong ma-stress, huwag kayong ma- ma-toxic sa mga nakapaligid. Mag-enjoy po. God bless everyone!